Kailan kayo, ma'am, binubugbog, ma'am, ng ah, amo niyo?
Gabi-gabi pong ano, nagabugbog lagi po.
So, meaning matagal na siya, ma'am, nagbubugbog sa inyo, ma'am. Tapos, ah, tuloy-tuloy lang. Ano po ba yung reason niyo, ma'am, bakit daw kayo, ma'am, binubugbog?
Siya na noong una nang nanakit siya sa amo ko. Ngayon ako nadadamay po.
Kayo po, Sir Raymart, binubugbog din kayo ng ano. So, ngayon pati ikaw na, ma'am.
Yes, sir.
Okay.
Opo.
Doon ka ba kayo nakatira din sa bahay ng amo nyo? In-house? In-house kayo nga kasambahay.
Opo.
Okay. Nailapit na po ba ito, ma'am, sa mga barangay nyo or sa mga pulis?
Malapit lang po sila.
Hindi, nailapit nyo na po sa kanila, ma'am?
Opo.
Ano po sabi ng barangay, ma'am?
Nakita na ng nagkanakit na sa akin, yun napunta sa barangay po, doon sa bahay na tapat sa bahay po.
Oh. Okay. So,
Natakot ako kasi nung sum- nagsalita po.
oh.
Yun po, na naginig na ako, ayaw ko na magsalita.
So sa barangay, nung andon, andon din yung amo nyo, pinapunta ng barangay.
Opo.
Natakot kayo, ma'am, nanginig kayo, so hindi na kayo nakapagsalita kasi na-trauma.
Opo.
Okay.
Tinawagan po ako ng kapatid ko na kung pwede, ako papalit sa kapatid ko. Kasi yung kapatid ko kasi nagsama sa ospital sa kanya. Kasi papasok na po ng kinaumagahan yung kapatid ko.
Okay.
Kaya ako na po po yung umabsent din para sa barangay din sa, sa mga pulis.
Oo. Okay. So sa barangay ba, ma'am, na, na, nakausap yung barangay?
Opo.
Anong sabi ng barangay, ma'am?
Ano po kasi yung binigay po kasi na tawag doon, yung medical, medical legal ba yun?
Oo, medical report, ano po?
Good for nine days po. Kaya hanggang barangay lang po yun.
Okay. So actually, ma'am, sa mga ganitong situation, pwede naman, ma'am, magpa-re-exam nyo sa may medical, ano, para malaman kasi kung ten to thirty days yan yung sugat ni ma'am, magiging uh, less serious physical injury yan. Pag more than thirty days, maging serious physical injury. Yung pwede may sampang kaso dito laban sa amo. Okay?
Opo.
So kayo po, ma'am, i- gusto nyo po ba makakasuhan to, yung amo nyo? Okay. O, kasi nga medyo kitang-kita naman yung pagbubugbog, no? May, pati yung likod ba, ma'am, may ano din, bugbog din?
Mm. Ito po sa uh, mata po, ganyan po, sa ulo ko po.
Ulo. Oho. Kayo po, sir, binugbog din kayo? Wala ba siyang sinabi, ma'am, kung bakit kanila binugbog?
Wala ko nung salanan po. Nin, pain, nainitan na ko lang po. Yun lang po. Lang. Mm.
Pinag-initan lang po kayo, ma'am. Taga saan po ba kayong province, ma'am?
Ilocos.
Ilocos.
Okay.
Silang dalawa po, ma'am. Oo. Ang gusto na sana namin, ma'am, makuha yung pahayag niyo, ma'am. Ano po ba yung uh, reason, ma'am, bakit niyo sila, ma'am, uh, binugbog?
Since po dumating po yung pamangkin niya dito sa Maynila po, ipinasok niya pong tindero sa akin po. May mga nawawala ng pera. Nung unang araw, siguro mga two to three days, ganun, maayos pa po yung galawan. Tapos po, kalaunan po niyan, doon na nagsisimula na, ang, ang cart ko po tatlo eh. Tatlo po. Yung isa kong tindero, yung kalibin ni Rodalita.
Mm.
Tapos yung isang nagdadala ng cart na po yun, yung pamangkin niya po. Tapos yung isa, ayan po yung kina...
Ito ba yung pamangkin ni ma'am? Ito yung si Raymart?
Opo.
Okay.
Ang dami po niyang ginawang kasalanan sa akin, sir. Actually, sa amin, sir, eh, kasi involved kami lahat. Yung buhay po namin nanganib. Kasi alam niyo si Remart, nung nang, nang, nagnakaw siya na nagnakaw, ang ganito ginagawa nila, sir. Si Tata po, yung isang cart, nanakawan nila. Dalawa silang magkaanuhan, si Raisa, tapos si Mark.
Ano po ma'am yung business niyo by the way, ma'am?
Nagtataka po ako.
Ano po yung negosyo niyo, ma'am?
Tusok-tusok po, street foods.
Okay, street foods. Okay. Tapos sila yung nagbabantay.
Opo. Tapos po na, oh, naka-inventory po yan. Alam po nila, sir, luto na po yan. Andyan ka na lang, tatayo ka na lang ganyan.
Okay.
Kung depende sa'yo kung saan ka iikot, ganun. Ibebenta mo lang, initin mo na lang kung gusto ng customer po. Ganyan.
Okay.
Ako na po nagluluto. Ako po nagluluto niyan, sir, ha. Ako po. Tapos anong oras pa ako matutulog sa gabi? May pupunta pa ako ng Malabon, sila tulog na po sila lahat.
Okay.
Ako po, gising pa po ako.
So, so bali po ma'am, yung, yung kaya ma'am nabugbog no sila kasi nga sabi niyo nagnakaw sila ng benta.
Hindi, opo, hindi lang po yun. Doon na po ako sumabog po. Nung ano na, alam niyo ba ang senaryong ginawa ni Mark? Nag, nagbabarkada siya sa labas, hindi namin alam po. Meron siyang mga kinakausap na tao. Tapos nagkunsabahan sila na ganito kinikwento niya na ito, ang amo ko babae, nag-iisang babae, babae lang, wala siyang asawang lalaki, ganyan-ganyan. Tapos nakikita niya yung nagbibilang ako kasi m- nalalaman nila eh, isa-isa eh, kasi si Tata, si Roda, saka si, si Mark, magkatabi lang sila sa higaan, saka si Raiza. Kaya nalalaman nila, magkukwento-kwentuhan sila, magkano benta mo, ganyan.
Okay.
So alam nila kung magkano ang pera.
So, ba- so basically ma'am, yung u- yung ugat nito ma'am kung bakit niyo sila nabugbog is dahil nga yun, ninakawan kayo, parang may ginawa silang kas- mali sa inyo ma'am.
Kinuwento ngayon ni Mark. Opo, saka nagpapasok po siya ng mga lalaki po sa bahay para daw po manloob ng manloob.
Oh, okay. Okay. Ang sa ngayon, sa ngayon ma'am, as of now ma'am, employed ba ba to sila sa inyo or pinaalis niyo na to sila?
Hindi po, sir. Tumakas po si Mark saka si Roda.
Ang pero alam niyo naman ma'am na mali talaga ma'am na mangbugbog.
Yes po, sir.
Okay.
Hindi ko naman po yun ina, ina, dinideny po.
Yeah. Kasi ang
Inamin ko din po yan. Saka nanghingi po ako ng sorry po. Grabe pong iyak ko, hingi ako ng sorry. Alam niya, Ate Roda, sabi ko, te, alam niyo naman po, hindi ako masamang tao. Sabi ko, tao lang din po ako. Isa rin akong, hindi din ako ano, kasi nag-iisa lang ako. Naintindihan niyo, kayo, ilan kayong iniintindi ko.
ah,
Araw-araw po sila nagkakagulo po.
sige po ma'am, ganito po kasi ma'am uh, Jonalyn.
Kasi nagkaka- may nagkakagulo sila.
Ang ganito po ma'am Jonalyn, no, kung if ever mga let's say, no, assuming nga uh, nagnakaw sila sa inyo sa benta, pero dapat yung ginawa niyo ma'am is pinakulong niyo sila kasi nagnakaw sila, theft, di ba?
Po.
Pwede yan, pakulong niyo sila. Pero kasi yung pagbubugbog kasi sa kanila, kasi kung makita mo talaga, medyo madami talaga yung bruises ni Ma'am Rodalita eh.
Opo.
So, hindi talaga tama na mangbugbog tayo ng kapwa-tao kasi we cannot put uh, justice on our own hands. So, we leave it to the law. Kaya meron tayong mga law enforcement, meron tayong korte. So, dahil dito po kasi ma'am, ngayon, lumapit sila, Ang pwede ka talaga, ma'am, masasampahan ditong kaso, ma'am, it's either uh, less serious physical injury or serious physical injury.
Umamin.
Depende po, ma'am, sa duration, ma'am, kung ang uh, gaano sa katagal gumaling. Kasi pag medyo matagal to, ma'am, gumaling yung mga sugat niya. Kasi kanina lumalakad dito si Ma'am Roda na medyo pale, no? Medyo impale, medyo... Oo, basta yung nagkikrip. Oo. So, medyo nahirapan siya maglakad, ma'am. So, pag umabot to, ma'am, sa upon example, nagpa-medical reassessment to, ma'am, tapos malagay do, ma'am, nga more than thirty days, that would fall under serious physical injury, ma'am. So, medyo mabigat dito yung penalty. Kaya, ma'am, ngayon, tapos meron tayong isang batas kasambahay na nagpo-protect yan, ma'am, sa mga kasambahay natin na they should be free from physical and psychological violence. So, we understand naman, ma'am, na there are really some people na even if you hire them, minsan ninanakawan ka, naintindihan namin yan, yung sinasabi nyo. Pero dapat, ma'am, hindi sila sinaktan. Pinakulong nyo na lang sila sana para at least kayo, hindi din kayo mamakakasuhan. Ipapa-medical reassessment kasi kung hindi naman abot ng thirty days yung ano, it will be less serious physical injury, dadaan pa rin naman sa may barangay to. Okay? So, doon sa barangay, ma'am, ang Ma'am Rodolita, kayo din, ang mag-usap po kayo ni Ma'am Jonalyn regarding dito kasi pwede din kayo makasuhan ng theft eh. Kung mapatunayan talaga nga may ninakaw kayo, especially nga may mga inventory yung mga benta, street foods. So, maka-counter maka-counter check yan sa accounting, maka-counter check natin yan kung magkano yung natirang mga fishball ganito at saka kung magkano benta.
Meron po, meron po.
Matitrace yan, no? We have that forensic audit. Like, pwede yan talaga matrace. So, ganun nga, sir, sinasabi namin, pag mapatunayan din, kayo din mismo sa makukulong. Kasi kung nagnakaw talaga kayo, makukulong din kayo. Pero mali, din, mali pa rin naman na binugbog kayo, kaya pwede nyo din sila makasuhan si ma'am ng uh, serious physical injury or less serious physical injury. May gusto kayo sabihin, sir, ma'am?
Meron ako.
Ano, sige sir, ano?
Wala akong kasalanan po. Hindi ako nagnakaw ng ano, paninda.
Wala ko nang ninakaw po. Wala ko nang nila, wala ko nagawa po.
Ma'am Jonalyn, ang sakali, no, ang, iba, nagsabi niyo, nagnakaw sila.
Yes po.
May mga ebidensya po ba kayo, ma'am, na ma-prove?
Yes po. Yes po. Mismo po yan sila si Mark, si Raiza. Si Raiza, anak niya po, umamin po yan sa akin na. Sa amin po lahat, sa amin. Saka si Roda po, nahuli po yan. Nahuli po talaga siyang kinakalkal niya po yung mismong bag ko po, kung nasaan po nakalagay yung mga pera po.
So, si Ma'am Jonalyn, makakasuhan yun ng uh, physical injury. Kayo naman, kung mapatunayan kasi nga nag-amin na din yung anak niyo, so maging witness yan, makakasuhan din kayo, ma'am. So, ganito. After nito, ma'am, mag-usap po kayo kasi sa barangay nyo doon, mag-usap kayo doon, ma'am, kung ano. Kasi dalawa kayo may mali. Nagnakaw kayo, obvious umamin yung anak nyo. Tapos, mali naman talaga si Ma'am Jonalyn na binugbog kayo kasi hindi naman talaga tama. Kaya pag-usapan nyo kung paano nga mga pwede na kayo mag-settle, no? Peacefully. At saka, Kung nagnakaw man, huwag na sana ulitin. At saka Ma'am Jonalyn, sa next time po ma'am, huwag na po kayo mabugbog ng mga kasambahay nyo. Kung may ginawa ng kasalanan, idaan nyo na po sa tamang proseso. Ipakulong nyo or ibigay nyo sa P N P. Huwag po kayo mismo yung mag, uh, maging batas gamit ng kamay nyo, ma'am, kasi mali talaga yon.
Ah, attorney, may tanong po ako. Ano po ba po pwedeng kaso din po doon sa ano na? Yung anak niya po, balak sana niyang sunugin yung, balak niyang sunugin yung, yan, si Roda, saka yung kinakasama niya.
Mm.
So, damay na rin yung pinsan niya. Sasala po kasi sila eh.
Okay.
Susunugin niya dapat kasi pinutol niya yung hose po ng motor ko, kinuha niya yung gas, isinahod niya sa bote, kaya ibububo niya doon sa nanay niya saka sa kalibin.
So that's possible na arson. Kasi from intention talaga sila nga i-burn yung bahay mo or ano, so that's arson. So nevertheless, ma'am, ganito na lang, ma'am. Ang mag-usap po kayo, ma'am, sa barangay after nito para ma'am mag-usap kasi kakasuhan kanila, of which mabigat din yan, ma'am, yung kung mag, magfo-fault to sa physical injury, no? Medyo mabigat din. So sila makasuhan mo ng theft. Yung sabi mong arson, kung may proof ka, may dagdag. So pero either way, ma'am, dalawa kayo kasi at fault din eh. So pag-usapan niyo muna sa barangay.
Saka ano po, ano po, attorney? Yung, yung pamangkin niya po, attorney, ano niya, binubuksan niya po, kinukonsaban niya, nakikipagkonsabahan siya sa isang, ano ba yung akyat bahay.
Okay. Sige, ang ganito ma'am, kasi ma'am, ang uh, kami dito man nilapit lang nila ma'am, so kinuha namin pahayag nyo, panig nila. So based to ma'am sa binigay dito ma'am na fax ma'am, yung possible na mga kaso ninyo is physical injury. Tapos sila, dapat yung ginawa mo is theft. Ngayon ma'am, may tanong pa kami, magkano po ba yung sinasahod mo sa kanila ma'am? Pasok po ba ma'am sa may kasambahay law? Magkano po ba yung binibigay ng kanilang sahod?
Yung mga tao po, yung tindero po, porsyentuhan lang po yan. Alam po nila yan bago sila magano. Porsyentuhan lang po yan.
Kasi ma'am, kung porsyentuhan lang kasi, ang uh, baka hindi siya papasok ma'am sa minimum ma'am eh, ng kasambahay law kasi since kasambahay sila. So with that ma'am, no, baka magka-violation ka din dyan ang laban sa dole.
Yung
No, oo. So para mas klaro, doon na po kayo mag-continue po, makipag-coordinate uh, dito kay Ma'am Jonalyn sa barangay, no, mag-usap kayo kasi may kasalanan din po kayo kasi nag-amin na po yung anak niyo ma'am, may ninakaw. Pero mali naman ginawa ni Ma'am Jonalyn. So sa barangay lang kayo. Ang uh, good afternoon po sa inyo, Ma'am uh, Leona.
Hello po, good afternoon po, attorney.
Yes, ma'am. Ang, ma'am, regarding dito, ma'am, so since ma'am nga may mga bugbog-bugbog, mga ganito, ma'am, pumunta na po ba sila sa barangay ninyo, ma'am, that time, nung may mga nangyaring mga ganitong insidente?
Yes po, pumunta po sila dito sa barangay. Bali no, September twelve po, three fifty-five A M, Friday.
Oh, okay. Ano po yung nangyari, ma'am? Ano po yung napag-usapan nila doon, ma'am?
So, ang ginawa po namin, ah, bali, ang nangyari po nung una is, ah, inassist po muna namin sila Sa po, ah, C C M C para magpa-medical po.
Okay.
And then after that, nung pagkabalik po nila dito, ah, pinasundo po namin si Jonalyn para makapagharap po sila, para mapag-usapan po kung ano po yung ah, nagawang pananakit po ni Ate Jonalyn.
Okay.
Ah, tapos, ang gusto po kasi ni Ma'am Ana Teresa, yung pinsan po ni Ma'am Rodaline, eh, Rodalita, ay humingi na lang po siya ng danyos.
Okay. Aha.
Kaso, ah, hindi po kaya ni Ma'am Jonalyn yung hinihinging fifty thousand pesos para po sa danyos po.
Okay.
Kaya ah, ah, nag-decide kami, nasabi niya, kakasuhan niya na lang daw po si Ma'am Jonalyn ukol sa pananakit niya po. And then, yung ginawa po namin, inassist po namin, dinala po namin siya sa ah, police headquarters po sa Sangandaan. Pagkadating po namin doon, sabi po ng police is for direct filing po ang kaso po ni Ate Rodalita. Kasi po, ah, nangyari po yung pananakit is nung ano po, nung tatlong araw na po nakalipas. Kaya nakita po ng police po na yung ibang pasa po ay hindi na po ganun ka-fresh. So, ang sabi niya, ah, mag-direct filing, balik siya ng September ah, fifteen para mag-file po sila laban kay Ate Jonalyn.
Okay, sige ma'am. Ganito kasi ma'am, ang base kasi sa nakuha naming information na itong si Ma'am Jonalyn, meron siyang ebidensya nga nagnakaw to si na Ma'am Roda at saka si Sir Raymart kasi nag-confess nga yung anak mismo ni Ma'am Rodalita nga inamin nga nagnakaw.
Opo. Mm-hmm.
So yung mangyari kasi dito, kakasuhan na si Ma'am Jonalyn, kakasuhan na si Ma'am Jonalyn ng theft.
Okay po.
Ganito na after nito ma'am, papapuntahin na lang namin dyan ma'am sa barangay sila, mag-usap sila ma'am kung ano, kung, kung makipag-settle, kasi dalawa sila may kasalanan eh, magkakasuhan sila.
Opo.
Kung mag-settle sila nga wala nang kasuhan sa kanila, tapos kung ano man yung ma-come up na agreement, ti okay. Pero pag hindi talaga sila mag-ano, ti, well then, i-continue na lang nila, magkasuhan na lang sila ma'am against each other kasi they are both at fault naman eh.
Opo. Okay po. Sige po.
Okay.
I-assist po namin sila, sir.
Sige po ma'am. Sige po ma'am. Thank you very much sa inyo po ma'am Leona Talinio po. Mag-usap na kayo sa barangay ma'am, no? Ni Ma'am Jonalyn. Sana maayos nyo to at saka wag na ulitin gumawa ng mga mali.
Papasamahan po natin yan ng reporter ng ah, Wanted sa Radyo para po ma-witness din kung ano yung ebidensya naman na ilalatag nito ni Ma'am Jonalyn para po kung <laughs> at magkaroon sila ng amicable settlement dito kung ito po ay talagang ba- mapag-uusapan pa o talagang kasuhan na.
Mm-mm. Yes. Oo.